Si Don Simoun? Ngunit, sino si Ibarra? Ang namatay? O ang nabuhay? M- matutulungan ko ba po kayo, senyor? Labintatlong taon na po ang nakalipas nang, nang tinulungan niyo din po ako dito. Noong inilibing niyo ang ina ko. Ma sasaya po ako kung mapaglilingkuran ko kayo.
Sino ko sa akala mo, ha?
Isang taong banal. Isang tao na sa paniniwala ng lahat ay wala na. Ngunit sa akin ay hindi. Isang taong dinaramdam ko ang sinapit na kasawian.
Hawak mo ang lihim na maaaring mapagbagsak sa akin at makakawasak sa aking mga balak. Ano ang halaga ng tao ng maaaring mapagbagsak sa akin? Walang alam nandito ako. May sandata ako. Ikaw wala. Masasabi nila ka ang kagagawan ng tulisan ng pagkamatay mo. Gayunman, hayaan kitang mabuhay dahil alam kong hindi ko ito pagsisisihan. Tulad ko, mayroon ka ring dapat singilin sa lipunan. Oo nga, ako ang tumulong sa iyo labing tatlong taon na nakaraan. Ang pagpapahalaga sa isang taong yumayakap sa kamatayan para sa akin. Naglagalag ako sa buong mundo para makahanap ng kayamanan. Kahit anong hirap dadanasin ko rito, bumalik ako para wasakin ang sistemang ito. Madaliin ang pagkabulok, ihagis sa bangin ang buong kahangalan nitong tinutungo. Hinatulan na nito sa sarili. Hindi ko ibig mamatay hanggat hindi ko nakikitang nagkadurog-durog ito sa kaililiman ng bangin. Ilang beses kong gustong lumapit sa inyo, Ninang Macaraig at Isagani. Ito ang dahilan kung bakit hayaan kitang mabuhay. Hinahangad ang pamahalaan ang espanyolisasyon. Ito ang dahilan kung bakit gusto kong mabuhay.
Ginoo! Malaking bagay ito! Pero ibig ko po sabihin na kakayahin ko yung hin- hinihiling niyo sa akin. Kaya lang naman ako, kaya lang naman ako sumasang-ayon sa mga, sa pagturo ng Kastila. Ay dahil sa palagay ko, makakatulong na sa pagkatuto. Tulad na lamang sa pagkatuto ko bilang isang doktor.
Sa pag sa pagpapagaling sa mga karamdaman ng katawan.
Ano ang karamdaman ng katawan kumpara sa karamdamang moral? Anong kamatayan ng tao kumpara sa kamatayan ng lipunan?
Hindi naman lamang ganoon iyon. Ginagawa ko lahat ng makakaya ko upang upang maiahon ang bayan ko mula sa guho ng nakalipas.
At anong ginagawa mo alang-alang sa inyong ina at kapatid? Sapat na ba dinadalaw mo rito at parang babaeng nguy-nguy sa isang ibabaw ng puntod?
Ano bang gusto niyo gawin ko? Habulin mga nagnakaw ng katarungan sa kanila? Mapapasama lang ako kung basta-basta akong susugod!
At kung tulungan kita
Walang paghihiganti ang makakapagpabalik sa paghimas ng aking muka mula sa aking ina, sa mga ngiti ng aking kapatid. Hayaan na nating mamayapa sila. Ano bang mapapala natin sa paghihiganti?
upang maiwasan maranasan ng ibang tao ang dinanas mo. Siya, pag-isipan mo ito. Kung ibig mong pag-usapan mo ako, puntahan mo ako sa bahay ko sa Escolta.